Gising ka na naman ah, sabi ni Sofia kay Tats. Pinuntahan niya ito sa kwarto nito upang ipaalam na dumating na si Troy. That's not the point. Inaantok pa ako and I'm sure maya-maya lang ay makakatulog uli ako. Kung ganun, ba't pinapunta mo pa si Troy dito? If you must know, he begged to see me. Hindi ko naman inaasahang aabutin ako ng sobrang pagod. Magtiis na lang muna siguro siya. So kindly tell him I'm still sleeping. He can just go or if he wants, he could wait for me to wake up. Hindi ko nga lang sure kung anong oras ako babangon. Ay nako, wala siyang nagawa, kundi sundin ito. May dahilan naman para matulog ito kahit alas singko na ng hapon. Toxic ang schedule nito ng nagdaang araw. Maghapon ito sa location para sa shooting ng isang magazine spread. Pagkatapos nito ay dumalo pa ito sa launching ng Vivre Magazine. Inimbitahan pa ito sa isang party ng head ng isang ad agency. Madaling araw na sila nakauwi at hindi rin agad ito nakatulog kaya kahit palubog na ang araw ay nakahilata pa rin ito. Natutulog pa si Tats eh. Masyado siyang napagod kahapon pero babangon na rin siguro siya maya-maya. Sabi niya kay Troy pagbaba niya sa salas, gusto mo bang magmerienda muna? Coffee na lang siguro kung pwede. Anito na tila nalungkot. Sure kay pagtitimpla kita. May maid naman si Tats pero siya na ang gagawa niyon. Masarap siyang magtimpla ng kape. Sa munting paraan man lang ay baka masiyahan ito at gumaan ang pakiramdam. Salamat ha, pasensya na sa abala. Hindi yun abala. It would be my pleasure. Nakangiting sabi niya rito. Iyon ang isa sa ikinatutuwa niya rito. Hindi mataas ang lipad nito. Ang layo nito sa ibang mga sosyal na manliligaw ni Tats. Lalo na iyong anak ng senador na makalipad pilukal akong makapagbida. Marahil ay bulag ang boss niya para hindi makita iyon. O iba talaga ang kape mo, Sofia. Pinuri agad nito ang isinilbi niya rito. Kaya naman pala hindi ka mapakawala ni Tats. Lumabi siya. So kape ko lang pala ang dahilan kung bakit may trabaho pa ako. Baliwala na masipag, efficient at sobrang smart ko. Tumawa ito. Hindi yun ang ibig kong sabihin at sigurado ako na alam mo yun. But you know what? Nagtataka rin ako, anito. Kung bakit hindi pa ako sinisisante ni Tats, aba sobra ka na ha. Ano ka ba? Hindi ganun ang ibig kong sabihin. Maupo ka nga rito. Tinapik nito ang espasyo sa tabi nito. Ako ang nahihilo sa'yo. Kanina ka pa palakad-lakad sa harap ko. Nag-alangan siya. Nahihiya siyang tumabi rito. Wala akong putok, sabi niya nang mapansin nito na tila nag-aatubili siya. Ako meron. Pabirong sabi niya ngunit tumalima naman siya. Bakit mo ko pinaupo? Magpipicturan ba tayo? Inilapag nito ang tasa ng kape sa mesita saka bumunghalit ng tawa. Para kang nakasinghot ng Clorox, alam mo ba yon? Kapagkuwan ay sabi nito. Saka humigop ng kape. Hindi sa minamaliit ko ang trabaho mo, pero sa nakikita ko sa'yo, malayo ang pwede mong marating. Hindi mo ba naisipang, well, magpalit ng trabaho?
Sa totoo lang maraming beses na, pag-amin niya. Lalo na noong nagsisimula pa lang ako. Pero nasa kasanayan ko nang ginagawa ko. Sa ngayon nag-iipon na lang muna ako at nang kapag sapat na yun baka magsimula ako ng kahit maliit na negosyo. O kaya itutuloy ko ang pag-aaral ko. Anong year ka na ba dapat? Graduate ako ng two-year secretarial course. Gusto kong maging degree holder. Anong kurso ang gusto mo kunin? Would you believe computer engineering? As if kakayanin yun ng brain cells ko. Pareho pala tayo. Yun din ang course na gusto ko. Ang kaso tumutol ang papa. Para saan daw ba yun? Kaya management ang course na ipinakuha niya sa akin. At ikaw ay isang uliran at masunuring anak ay sumunod naman. Gano'n na nga. Mabait ka talaga. Hindi niya maiwasang ma-impress dito. Okay ka lang ba sa naging desisyon mo? Tanong niya. Okay na rin. Pero ikaw sundin mo ang gusto mo. Kaya mo yan. Ikaw pa. Naks talaga lang ha. Talagang talaga. Salamat. Just returning the favor. Malaking bagay ang support ang ibinibigay mo sa akin. Tumawa siya as if may naitutulong yun sa'yo. It's the thought that counts. Yaman din lang na nagkakausisaan na tayo. Pwede ba ako naman ang magtanong? Oo naman. Bakit nagpapakahirap kang manligaw kay Tats? Oo na, nandun na ako. Maganda siya and everything. Bilib ako sa kanya dahil boss ko siya. Pero ikaw, sa tingin ko ang daming babaeng mas madali mong mapapasagot. Yang gwapo mong yan. Kaya why? Napaisip si Troy. Bakit nga ba? Sa totoo lang hindi ko alam. Pag-amin niya, basta iba lang ang tingin ko kay Tats. Kung mountaineer ako, siya ang seven summits of the world o kahit Mount Everest lang. Oh, the highest peak. Tindi mo ha. Komento ni Sofia. Challenge siya, ganon. Nginitian niya ito. Iyon ang tinutukoy niya nang sabihin niya na sa tingin niya ay malayo ang posibleng marating nito. Halatang matalino ito. May sense itong kausap kaya kahit sabihin pang hindi sila magkalibel, ay natutuwa siyang makapagkwentuhan dito. Isa na yun pero hindi lang yun ang dahilan. She's different. I'm sure you know that. Maganda siya at hinahangaan ng marami. And yet she has this aura of vulnerability around her that makes a man wants to take care of her. Ewan, mahirap ipaliwanag eh. Ganyan siguro ang pag-ibig. Ika nga, it's complicated. Ay, hindi ko alam kung bakit may pagkaingot ang bossing ko. Pero ikaw pa rin ang manok ko dahil sa lahat ng suitors niya. Ikaw ang pinakamabait, pinakamatalino at pinakamaginoo. Ang problema ay kung paano natin maimumulat sa magandang pagkatao mo ang bossing ko. Saglit na tila nag-isip ito. Hmm, marunong ka bang magluto? Kapagkuwan ay tanong nito. Hindi eh. Umiiling na sagot niya. Naku, sayang. Bakit? Off na ang cook niyo? Pwede tayo magpa-deliver. Hindi yun ang ibig kong sabihin. May plus points ka sana kung marunong kang magluto dahil yung ibang nagpapa-cute kay Tats ay hanggang sa pagpapadeliver lang din ng pagkain.
Kahit galing pa yun sa kung saang garment restaurant, ibang tao pa rin ang naghanda nun. Mas impressive kung ikaw mismo magluluto. Teka, may idea ako. Napatras siya. Parang kinakabahan ako riyan. Huwag kang mag-alala. Pak na pak to. Halika. Hinawakan nito ang braso niya at hinila siya papunta sa kusina. Oy, Sophia, anong balak mo? Ha, tanong ng kawaksi na si Becky na dinatnan nilang nagpupunas ng kitchen counter. Isisigang ko, sagot ni Sophia. Pagkatapos ay humalakhak ito. Huwag kang maingay, may secret mission kami. Aakitin mo siya, lagot ka kay Ate Tats, babala ni Becky. Aakitin ka rin, mukha ba akong mang-aakit? Basta huwag kang madaldal kay Bossing Becky. Ikaw rin ibubuko ko yung pagtatagpo niyo ni Gerald tuwing gabi sa park, sabi ni Sophia. Suminghap si Becky. Alam mo yon, ako pa, sabi ni Sophia. Sino si Gerald? Naiintrigang tanong niya. Si Kuya Guard, sino pa? Siya yung pinakatikas sumaludo sa lahat ng pumapasok sa gate one ng subdivision. Gwapo yun, malaki ang hawig kay Gerald Anderson. Lalo na siguro kung may ngipin siya. Pero kahit bungal siya, love na love siya ni Becca. Kaya hindi niya tayo ibubuko kay Tats dahil gusto niya magpatuloy ang malayang pagtatagpo nila ni Gerald, di ba? Tanong niya sabay baling sa kawaksi. Pumikit si Becky, saka tinakpan ng mga kamay ang tenga nito. Bulag, pipi at bingi ako, sabi nito saka tumalikod at lumabas ng kusina. Hindi niya napigilang matawa. If there was one thing he liked about Sophia, it was her funny wit. Kalog ito kaya parang magaan itong kasama. Kung ano man ang kulang dito pagdating sa voice at breathing, bawing-bawi naman ito sa masayang disposisyon nito. Ano bang gagawin natin? Nagtatakang tanong niya rito. Hindi ka marunong magluto, di ba? Tumango siya. Pwes ako mahusay at ako ang magiging ghost cook mo. Ang sarap ng amoy. Napapitlag si Sofia nang may dumantay sa likod niya. Muntik na siyang mapaso sa sarsa ng kaldereta. At titikman sana niya nang madama niyang mainit na hiningang dumampi sa gilid ng leeg niya. Mukha ni Troy ang nalingunan niya. Nakasilip ito sa nakabukas na kasirolang nasa harap niya. Medyo nakiliti siya. Iba pala ang dating nito kapag gano'n ito kalapit sa kanya. Parang nahipan siya ng kung anong hangin at pinuno niya ng ikakatuwang pakiramdam ng pagkatao niya. O ikaw na ang tumikim, pumihit siya at pasimpleng lumayo rito. Saka inumang dito ang sandok na hawak niya. Pumikit ito pagkatapos nitong tikman ang sarsa. The smell does justice to the taste. Ang sarap. Natural, ako pa. Pero para sa kaalaman ni Tats, ikaw ang nagluto niyan. Ako, naku ayoko. Bakit? I don't want to take credit for something I didn't make. At saka hindi ako sinungaling. Ngayon lang naman, panggulpi di gulat lang ba? No, thanks for offering to help me but I can't do it. Kahit hindi na siya ma-impress sa akin kung kakailanganin ko namang magsinungaling. Sana naging senador ka na lang o kaya presidente ng Republika ng Pilipinas. Nawika niya.
Sa inaasal nito ay lalong tumaas ang tingin niya rito. Ibig sabihin ay maprinsipyong tao ito. Hey, I can't always learn how to cook, you know, kapag totoong mahusay na ako. Saka na lang ako magpapa-impress kay Tats. Anito. Kung sa bagay mas maganda nga yung inaisip mo. Just promise that you'll be the one to teach me. Ba't ako pwede ka magbayad ng isang kilalang chef para turuan ka? O kaya kung meron kayong cook sa bahay, sa kanya ka nalang magpaturo. Heto na nga ang pruweba na mahusay ka, ba't pa ako pupunta sa iba? Asus, ang husay mo magpalapad ng papel. O siya siya, tuturuan kita. Okay, thanks. The best ka talaga. Walang sabi-sabi at tila hindi sinasadyang niyakap siya nito. Nanigas siya. Hindi siya sanay na niyayakap. Hindi kasi demonstrative ang may edad niyang tiyahin na nag-alaga sa kanya nang basta na lang siyang iwan ng inay niya. Nadiskubre niyang masarap palang makulong sa bisig ng isang lalaking sinlaki ni Troy kahit hindi naman ganun kahigpit ang pagkakayakap nito sa kanya. Ang yakap nito ay tila pantaboy sa lahat ng insecurity at agam-agam niya. Masarap din palang humilig sa dibdib nito na tila sintigas ng pader. Hindi na muna niya itinuloy ang akmang pag-atras. Sa halip ay hinayaan niya ang sarili na namnamin ng kaaya-ayang damdaming hatid ng yakap nito. Oh wow! Sabay silang napaigtad ni Troy at lumayo sa isa't isa. Nalingunan nila si Tats na diretsong nagtungo sa ref at binuksan na iyon. Carry on you two. I'm just going to get a drink. Anito habang nakatingin sa loob ng ref. Kapagkuwan ay bumaling ito sa kanya at tila nanunudyong tiningnan siya nito. Kaya pala namaos na ako sa katatawag sa iyo, may iba ka palang pinagkakaabalahan dito. Oy, over ka. Ika nga nila. It's not what you think. Hindi siya magkandatuto sa pagpapaliwanag. Mukhang siya pa ang sisira sa diskarte ni Troy. Nagpasalamat lang siya sa akin. For what? Tila nanunudyo pa rin ang himig nito ngunit nahahalatang interesado na rin. Nagpapaturo siya sa akin magluto. Mabuti naman at gising ka na. Beef caldereta ang ulam but don't worry. Na-trim ko na ang lahat ng fat at dahil may tomato sauce yan, healthy pa rin. Hindi lang pala masarap ang luto mo, healthy pa. Maswerte ang mapapangasawa mo. Anito. Oo nga. Malungkot na sang-ayon niya. Oh, bakit? Tanong ni Troy sa kanya. Eh kasi, nang mapatingin siya kay Tats ay nagulat siya sa expression nito. Mukha itong nabad trip. Ngunit pinipilit lang na huwag ipahalata. Nakangiti ito ngunit mababakas ang pagkayamot sa mga mata nito. Wala yun. Maghahain ako, sabi niya saka dumiretso sa dining table. Dito ka na mag-dinner. Narinig niya ang yaya ni Tats kay Troy. Yes, pagbubunyi niya. Thanks, narinig niyang sabi ni Troy na halatang natuwa. Pagkatapos ay bumaling ito sa kanya at nginitian siya na tila nagpapasalamat. Nagpasya siyang huwag nang sumabay sa mga ito para magkasarili ng mga ito. Habang palihim niyang sinisilip ang pagkain ng mga ito, ay nakadama siya ng satisfaction. Mukhang may paroroonan ang nasimula niya.
Pasok ka, pasensya na at medyo maliit ang aking kaharian, sabi ni Sofia kay Troy. Gugugulin niya ang off niya sa pagbibigay ng cooking lessons dito. Malapit ng birthday ni Tats at isang brilliant idea ang naisip niya. Ang ipagluto ni Troy si Tats ng isang masarap na hapunan bilang selebrasyon ng kaarawan ng huli. Para surprise, dapat ay hindi malaman ni Tats ang plano nila, kaya minabuti niya sa bahay na iniwan na ng tiyahin niya. Sa kanya niya tuturuan si Troy. Walang pag-aatubiling pumasok ito. Tila hindi naman ito iniinda ang maliit at masikip na pamamahay niya. Isa na namang checkmark ang nadagdag sa listahan ng good qualities nito. Kumain muna sila ng dala nitong pastry saka niya sinimulan ang cooking lesson nila. Ang beef caldereta na paborito ni Tats ang una niyang ituturo dito. Cut beef into cubes, sabi niya rito. Pinanood nito ang ginagawa niya. Pagkatapos ay ginaya nito yun. Habang nagde-demo siya ay pinapaliwanag din niya ang mga dahilan sa likod ng mga ginagawa niya. Noong una ay tila naaasiwa ito at halatang hindi sanay sa kusina. Ngunit nang lumaon ay hindi na maiisip na makakakita rito na yun ang unang pagkakataong naghiwa ito ng karne. Uy, ang galing ah. Puri niya rito. Fast learner ka pala. Hilig ko talagang mag-aral ng kung ano-ano. Anito habang nakapako ang paningin sa karneng hinihiwa nito. Noong bata ako, mahilig akong tumambay sa library. Nerd nga ang tawag sa akin. Nerd? Sinipat niya ito. Hindi nga. Oo, kahit siguro ikaw ganun din ang itatawag sa akin kung nakita mo ko nun. Nakasalamin ako ng makapal noon. Hindi ko ma-imagine. Bulalas niya. Patingin nga, hinawakan niya ang baba nito at inangat ang mukha nito. Pinilit niyang laruin ng kanyang diwa ang itsura nito. Hindi siya nagtagumpay. Sa halip ay ang kagwapuhan nito ang napansin niya ng husto. Ang mga mata nito na parang laging nangungusap. Ang mapuputi at pantay-pantay ng ngipin nito. At ang mapupulang labi na tila handang kumurba sa isang ngiti at parang masarap halikan. Bahagyang nag-iba ang sasal ng dibdib niya sa katititig dito. Pakiramdam nila ay lalong sumikip ng masikip na niyang kusina. Binitiwan niya ang baba nito saka tumalikod at kumuha ng bottled water sa ref at tinungga iyon upang apulahin ang kung anong tila nabubuhay sa kalooban niya. Hindi ko ma-imagine, sabi uli niya nang humarap siya rito. Paano ka nga pala nakakakita ngayon? Mabuti hindi mo nahihiwa ang daliri mo. Ouch! Bulalas nito, sabay ng angat ng kamay nito. Hayan na nga. Mabilis na hinawakan niya ang kamay nito upang tingnan kung gaano kalaki ang nahiwa rito. Hindi agad rumehistro sa isip niya na wala itong sugat dahil napunta ang lahat ng pansin niya sa tila malakas na daloy ng kuryenteng nanuloy mula rito at nanuot sa pagkatao niya. Joke lang anito. Bisit ka talaga. Iwinasiwas niya ang kamay nito. Ito naman, huwag ka nang magalit. Naglalambing lang eh. Pwes huwag mong gawin dahil kakaiba ang dating sa akin sa loob-loob niya. Isang bagay na baliwala niya. Umayos ka, sabi niya rito. Yes ma'am, aayos na po. What's next? Paano ka muna nakakakita? Naalala niya ang tanong niya rito kanina. Nagpa-laser ako. Ah, naging banidosa ka na ngayon?
Actually, si Mama ang namilit sa akin. Sayang naman daw ang kagwapuhan ko kung hindi yun mapapansin. Her words, not mine. In all fairness, totoo yun. Nawika niya. Salamat. But if you think I'm handsome, you should see my brothers. Kahit katiting ay wala silang bahid na pagka-nerd. The girls flock to them in droves. Tila baliwala lang dito ang pagkakasabi niya ngunit hindi nakaligtas sa kanya ang inferiority complex na nahimigan niya sa tinig nito. Eh sa'yo hindi sila nagpa-flock. Ang bulag naman nila kung ganun. Not until much later. But I have to admit, hindi ako ganun kakomportable. Hindi mo feel maging babe magnet? Iba ka. I'm not aiming to be a babe magnet. I just want to be loved by the woman I care about.